Kasubo ang gibati ni Divine Poblasyon, human gikawat ang ilang tricycle nga ginagamit sa paghatod sa ilang estudyante ngadto sa eskwelahan sa Munda Extension, Barangay City Heights, Jansan. Ang motor kolor pula o gang sidecar nini wala pa'y pintura. Nadiskubli na lang wato pa nila nga wala na sa parking area ang mga unit Sabado sa gabi, kaya itong Agosto 17 ning Tuiga. Tindahan. Ang, ako ang bana, nagbantay na tindahan niya, nadekuan na malit nga tatlo kabukta bata. Banon? Oh, ma, wala pa mm, daw Lalaki? Hmm, tatlo ko lalaki niya. Nakapakbag daw. Ni, akong bana nagbalik po. Higda pag magpalit sila, dari ah, lingkod lingkod niya. paggawa sa akong ba na kay Mangihi. Niya, pag ihi niya, pag tanaw niya, nawala iya tricycle. Lawa siya kung mag Hmm. Ato siya dito sa sa sulod nga. Ningon siya, bi, nawala ang tricycle. ko, atik-atik lang niya. So, pag report niya sa mga dali-dali niya? Hmm, ato din siya sa police station. ni niya. Hmm temporaryo pa usab ang plaka o ang unit na karehistro sa amahan sa pamilya nga si Michael Poblacion tungod sa panghitabo na alarma usab ang opisyal sa mong puruk o nitabang sa pagpangita sa mong tricycle. Nagtuyok mi kagabi sa pulis sa kinan sa pulis nangita sa area na baka sakali mi nga makita namo sa area ang maong tricycle pero wala gyud naman makita. Gani, Nagpatala na usap ang pamilya ng atos Kapulisan og nangita na og mga CCTV dool sa mong lugar aron mahibalaan ang mipaluyo sa mong insidente. Samtang adunay dunay mangno ang mga opisyal ng sa mga residente dunay mga bihikulo. Ginapanawagan ko ang mga tao diri pamuluyo sa Munda Subdivision nga kailangan sila mag magalerto kay ara na karon dire ang mga taga-suroy-suroy nga kawatan. In the heart of changing lives. Chrissy Jason, Brigada News.